Ayan na. Tigilan, hindi.
Apulisin mo lahat ng pinaglalagay mo rito. Ulo, batok, balikat, sigura. Tanggalin mo lahat yan.
Sabi ko sa'yo eh.
Bilisan mo. Ha? O, tanggalin mo. Ulitin mo pa to.
Hindi na po.
Tanggalin mo. Ayokong babalikan to ha. Anong atraso nito sa'yo?
Wala po.
Pinagtripan mo lang.
Oh, wait.
Makulit ka eh.
Kilala ka nito?
Hindi po.
Di ka kilala.
Ano? Sinungaling ka!
Tanggalin mo lahat. Bilisan mo.
Sinungaling ka!
Tanggalin mo, tanggalin mo. Ulo, batok, balikat, lalo na yung sikmura nito. Hindi mo ka? Ha?
Ang totoo, kano-ano ka nito? Kakilala.
Kabago-bago mo ha.
Tapos sabihin mo hindi kakilala.
Tanggalin mo yung sikmura niyan.
Ayos.
Tanggalin mo.
Diba? Sabi ko sa'yo eh.
Nasa sikmura, damputin mo. Kaya mo matanggal sa sikmura, hindi.
Ganun lang naman paikot.
Sino naglagay niyan?
Yung Ah, kuya.
Sige, tagalin mo lahat. Dali, dampot, tapon.
Aplosin mo buong katawan. Tanggalin yung dalawa yan.
Alisin mo lahat yan.
Bilis, tanggalin mo. Ayokong babalikan to ha. Hindi mo ka? Ha?
Kuya.
Tanggalin mo lahat ha. Ayokong babalikan to ha. Ang tao ha. Ha? Ha? Tanggalin mo. Bilisan mo. Pati sa sikmura niya. Pati batok, balikat yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo ilagay mo dyan sa lahat. Ulo, batok, balikat. Pati sikmura niyan. Bilis!
Pag nahuli kayo, aral pa. Aral pa ng pangungulam.
Tanggalin mo ha. Ikaw, tanggalin mo yun ha. Dalawa kayo nasa loob. Paguntugin ko kayo dyan. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Kuya. Ah, sakit na po.
Tanggalin mo.
Kuya.
Alisin niyo lahat tayo. Babalikan ha.
Mangako ka na hindi mo ito babalikan. Mangako ka na hindi mo ito babalikan. Isa. Dalawa. Mangako ka na hindi mo babalikan to.
Ah, kuya.
Tanggal mo! Aplos, dampot tapon.
Sige, Alisin niyo lahat.
Gamitin mo yung kamay.
Alisin niyo lahat ng lagay niyo dyan.
Bilisan mo. Ngayon kukuyak-kuyak ka. Tanggalin mo.
Ayan, pinapahirapan yung bata ha.
Tanggal. Haplosin mo buong katawan.
Kuya, ang sakit.
Ito matagdagan ko yan.
Ayan, yan ang napapala ng mga nag-aaral mangulam.
Ha? Tanggalin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Dalawang kamay gamitin. Bilisan mo.
Huwag mo haplusin, damputin mo, tapon. Yan, nadali mo batang bata.
Ano to eh, aral-aral lang to eh.
Bilisan mo, tanggalin mo. Papel pa lang yan, kahuyin kaya kita. Tanggalin mo. Sa mukha niyan, pati sa mukha, ulo, batok, balikat, tanggalin mo. Alam mo kung saan lalagay. Tanggalin mo, lahat. Bilisan mo.
Yan, yan, di ba? Alam mo, dampot tapot, tanggalin mo lahat.
Bilisan mo.
Yung mga tinatali mo, tali ko sa leeg mo yan.
Pati yung sa mukha niyan, ha. Buso mo lahat yan. Anong atraso na eso? Ba't?
Totoo, inggit galit.
Inggit po.
Tanggalin mo lahat. Pag sinasabihan ka, sumu ano ka, ha?
Ah!
Ma Ha?
Kuya!
Tanggalin mo lahat, bilisan mo. Dalawang kami gamitin mo. Pag sinasabihan ka tanggal, tanggalin mo, ha? Kinakausap mo ng matino. Ha? Sumagot ka, ha? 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 Bilisan mo! Yung nasa mukha niyan, tanggalin mo. Pati sa noo niyan. Lahat! Yung nasa mukha niyan, tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Yan yung pagdampot niya, oh, yan ang naglagay.
Kanina pa yan eh. Sigaw siya ng sigaw sa akin kanina eh.
Insecure ka dito, ha? Ha? Ba't sabi, tinatanong kita, sabi mo wala? Ha?
Hmm, di ba?
Sinungaling ka? Ha?
May katulong yan.
Yung magsinungal, magsinungaling,
Dalawa nga yan.
May katulong yan.
di ka pa marunong eh.
Ang lakas umusal eh.
Bilisan mo.
Wala namang kakayahan.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Hindi kita pinapahintulutan sa katawan, ha?
Eh, ito'y aral lang. Nag-aaral pangulam ba?
Hindi kita pinapahintulutan mang ganyan, ha?
Ah, kuya!
Ha? Tanggalin mo! Bilisan mo.
May gamit yan. May ginagamit yan.
Tanggalin mo.
Kuya, ano?
Tanggalin mo. Bilisan mo.
Kuya!
Ayaw na ayaw ko sa sinungaling, ha? Tanggalin mo. Pagbibigyan ko kayo. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Bilisan mo.
Kabata-bata eh.
Yung sa mukha, ang daming pinaglalagay. Tanggalin mo. Papakain ko sa'yo yan.
Sorry po.
Gusto mo balik ko sa pamilya mo yan?
Ako.
Ha? Gusto mo balik yan sa pamilya mo?
Ako.
Ha? Tamaan talaga yon. Ano? Tapon mo yung kalaman mo, basura yan, ha? Ha? But-but ka pa lang, ha? Ayaw mo ayaw ko nang ulitin to, ah, ayaw ko nang ulitin mo yan, ha? Kaya sa ibang tao, ha?
Opo. Opo.
Mangako ka.
Marami.
Mangako ka! Tanggalin mo, bilisan mo. Tanggalin mo yung sa mukha, ang dami. Bilisan mo kung ano pinaglalagay mo. Bilisan mo, bilisan mo. Dami, ano? Di mo maubos, no? Yung nasa mukha nga, di mo matanggal-tanggal. Tanggalin niyo yan.
Tanggalin mo. Nilalagyan mo yung isang mata nito, ikaw kaya bulagin ko. Ha? Gusto mo bulagin kita? Ha? Tanggalin mo yung nasa mata. Hindi mo matanggal-tanggal yung nasa mata niya. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Ano po, tapod.
Tagasan ka?
Nag-aamaya po.
Taga?
Sa amin din, taga-Tanza.
Amaya? Oo, tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo.
Dami-daming pag-aaralan, pangungulam pa. Tinamaan ka na magaling.
Hindi ka mag-aral ng maayos ba?
Masama mo, taong simbahan.
Sabi mo sa akin, pag ubos na, ayoko magsisinungaling ka. Pag nagsinungaling ka, may kalalagyan ka. Sabi mo sa akin, pag ubos na ha. Diyan ko, diyan ko makikita yung ano mo. Kung tunay kang nagsasabi ng totoo. Bilisan mo. Saan mo natutunan yung ganyan? Saan mo natutunan yung ganyan?
Nanood po ako.
Saan? Saan?
Sa YouTube po.
Ha, very good.
Nood ka sa YouTube mangulam. Mm.
Nag-YouTube ka pa.
Sa ulo. Tanggalin mo yung sa ulo.
Pakiramdam ni Brianna, baka si Brianna naman ang inaano niya.
Bilisan mo. Bilisan mo.
Chat mo si Brianna.
Ah, kuya, wag po.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Bilisan mo.
May load ka ba?
Bilisan mo. Tanggalin mo. Ha? Tanggalin. Butasin ko yung paa mo eh. Bilisan mo nga.
Ang dami mong pinaglalagay, hindi ka marunong magtanggal, no?
Bilisan mo. Bibigyan kita ng dalawang minuto. Pag hindi mo natanggal yan, may kalalagyan ka. Bilisan mo. Pag screening ko pa yan, may makita pa ako dyan, yari ka sa akin.
Hello?
Tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Ilan ng beses ka na nag naganto sa tao?
Ginagamot mo?
Ngayon, ngayon lang, first time, tapos nahuli ka pa. Ang swerte mo ba? Ang kulit-kulit mo, mahal ka sa mama mo.
Swerte gad.
Tanggalin mo lahat. Sabi mo sa akin, pag wala na, bilisan mo!
Dami-dami kasi pag-aaralan, pangungulam pa, no? Hindi mag-aral na maayos.
Bilisan mo. Basura yung nilagay mo sa mukha niyan.
Tanong mo.
Alam mo yung kalat? Yung alam mo yung pinagwalisan sa sahig? Yung sa labas ng bahay.
Ano pakiramdam mo?
Tama, mali? Hmm.
Dalawa nga.
Bilisan mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Ayoko nang babalikan to ha.
Ere na eh, tinatanggal oh.
Ha? Ha? Mangako ka ha. Hindi ko naalim mo yung pangalan mo ha. Hindi ka naman artista eh ha.
Ano ba yan?
Tigilan mo na to ha.
Opo.
Titigilan mo na to ha.
Opo.
Huwag mo na ulitin yan, ha?
Opo.
Patsyong kita. Bilisan mo. Pagbibigyan kita, pero wag mo na itong uulitin sa ibang tao.
Opo.
Ha? Magbalik loob sa Panginoon, lagi mag-pray. Okay? Pakas, ah, wag mo nang pakasamahan yung mga ganyang mga ano ha.
Ulitin mo pa? Hindi na, isang beses na lang.
Marurunong ha.
Oh, isang beses na lang daw. oh.
Oh.
Wag mo nang ano yan ha.
Gusto mo pa?
Wag mo nang pag-aralan yan, intindihan mo ko?
Hindi na daw niya ulitin, pero isang beses na lang, oh.
Ha? Tanggalin mo na lahat, bilisan mo. Ulo, batok, balikat, sikmura, dibdib.
Mahuhuli mo talaga sa salita ng kukulam, eh.
Baka ako, ginagawan mo na rin ha.
Sige, sa sikmura. Ako na lang magtatanggal yun sa mata, hindi mo matanggal-tanggal. Bilisan mo. Ugh.
Ikaw nga anak, ikaw nga ako dali. Huwag mong papakita.
Sikmura, tanggalin mo na lang yung nasa sikmura.
Para makita ng mga magulang niya kung ano nangyayari sa
Ah, ang dami mo nilagay dyan sa sikmura. Bilisan mo.
Pareho pa kami cellphone natin, oh.
Yung ritual na ginagawa nyo, tigil nyo, ha? Hindi maganda yan, ha? Tindihan mo ako? Ayokong gagambalain to, ha?
Opo.
Ha? Tanggalin mo, parang wala kang tinatanggal. Tanggalin mo. Nasa dibdib niyan sa gitna. Tanggalin mo rin yan. Yan. Tanggalin mo yung bato dyan. Pakain ko sa'yo yan. Ano kasi Darna? Ha?
Kaya mabigat.
Tanggalin mo yung bato niyan, ha? Ha? Yung kala, ano, yung bato ay ano, ano, garaba.
Malaki. Eh kaya mabigat, kaya na, ang sumbong sa akin naninikip ang dibdib.
Tama? Garaba? Yung pinangalo sa semento, tama yun yung nilagay mo? Oo. Bilisan mo. Kita ko yan. Huwag ka magsisinungaling sa akin. Utasin kita.
Magkano kaya ang bayad dito?
Bilisan mo. Linisin ang isipan kung sino man to, Diyos na ang bahala, ha? Ang bahay mo yung may malaking puno. Sa harap. Tama? Tapos yung nilagay mo dyan, yun yung kinuha mong winalis. Daspan, tapos yung ginawa mong sangkap dyan. Hmm. Gusto mo turo ko bahay mo?
YouTube learner ka pala, eh.
Ah,
Alam ko bahay niyan.
Ah, kuya. Kuya, ayoko na po. Ah, kuya.
Hmm.
Para, para di ka na makauli.
Ah.
Hindi mo na magamit. Hindi yan ginilitan, ha, na discomunion yan para hindi ka na magamit.
Eta.
Ayun.
Nahuli mo.